We're back with People, Politics, and Power. Rizal in all of us. Do you have Rizal in you to live his life and be like him and be the best of a Filipino? Alam mo, kapag naiisip ko si Rizal, Rizal embodies the finest of who we are, and yet we tend to forget what Rizal stood for and fought for. Bakit kaya? Lalo na ngayon, we seem to be a divided nation, and yet we can unite and focus the good things that we have as Filipinos in building a country.
Siguro, iba kasi yung experience ni Rizal eh. Bata pa lang si Rizal, nag, naka-experience na siya ng injustice. Kanyang mother ay kinulong ng walang sala, ng dalawang taon, siya ay hinampas ng hindi niya masaluduhan ng isang gwardiya civil, no?
Mm.
At marami pang ibang injustice, no? Na, nagkaranas siya ng diskriminasyon dahil siya ay isang Indio sa paaralan, no? At uh, ito ay realidad sa kanila. That's why they kailangan nilang tumugon doon ng kabayanihan din na kailangan lumaban, no? Sa atin kasi sa panahon ng yun yung problema. Meron na tayong independensya. Tayo ay nakakapag-direct na ng ating buhay, no? Kung anong magiging direksyon ng ating buhay. Pero dahil doon, nakakalimutan natin na may mga tao na naghirap noon na kaya tayo nandito. O kaya tayo nakakapagdesisyon sa sarili natin dahil may mga bayaning nagpakamatay. Now, yun na nga, let's, gusto kong balikan yung tanong eh. Kung si Rizal ay nabubuhay ngayon, ano kaya siya? Noong nineteen nineties, may sagot ang, ang si Joel Torre, isang artista. He could have been a filmmaker.
Ano yung sagot?
Ngayon, pwede, pwede nga kasi it's using the your talents in a way that the people will understand and the people will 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 watch at tatangkilikin.
Hmm?
Ngayon, ngayong panahon na ito, meron akong sagot dyan eh. Kung si Rizal ay buhay ngayon, maaaring siya si Glock nine, yung rapper.
Hmm.
No, kasi nga, ginagamit niya yung talento niya sa pagsasabi ng kwento ng bayan. Now, meron akong extension doon. He could have been Glock nine, but he could also be you. Rizal could be you. Diba? Or me, or everyone else. Dahil ang message naman ni Rizal ay gamitin mo yung talento mo, gamitin mo lahat ng nalalaman mo, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa bayan.
Ano yung mga aspeto sa buhay ni Jose Rizal na hindi natin alam? It's not known to everybody, which I think people should know and they should live by what, by those quali- qualities he had na hindi natin alam.
Siguro, di ko alam kung talaga hindi to alam ng tao, no? Pero yung hindi madalas nababanggit, sigu- na, nasabak na si, si Rizal sa politika, no?
Mm.
Yung nasa Europa siya, so sasamahan ng mga Filipinong mag-aaral doon, no? Um, sinisikap ni Rizal na kailangan tayo magkaisa at kailangan may, maging produktibo tayo, may magawa tayo para sa bayan natin.
Pero,
Pero yun na nga, napolitika siya, hindi siya nahalal na pinuno ng kanilang grupo at dahil sa <laughs> nahahati yung grupo sa sa kanya at kay Del Pilar, eh para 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 ma, um, magpatuloy na lang ay umalis siya, no? At ayun, yung Noli Me Tangere, kung isipin natin, no, ang orihinal na plano ay isang antolohiya, isang kompilasyon ng mga sanaysay, no, na ang paksa ay yung estado ng Pilipinas. So yun yung um, pinopose ni Rizal. So gusto ng mga kasama niya, okay, susulat ako sa ganitong paksa, susulat ako sa ganyan. Pero walang nangyari. Kaya naisip ni Rizal, ba mahirap silang kausap.
Kung politiko siya noon at uh, yun ang naging problema niya na hindi sila nagkakaisa, yun pa rin ba ang problema natin?
<laughs> Yun, kaya gino. Mm-mm.
Kaya kung minsan hindi tayo nagkakaintindihan kung ano ang daan na dapat tahakin ng ating bansa? Ganun ba yun?
So, yun sa aking pananaw hinggil sa politika ni Rizal, sa tingin ko dahil marami sa mga kasama niya ang hindi talaga naising tulungan ang bayan.
Bakit?
Kasi humiwalay si Rizal doon sa ideya na parang ang gusto lamang nito mga taga, taga Espanya ay tugunan lang yung kanilang interes.
Yung Pilipino yung nasa Espanya o yung mga uh, Espanyol?
Yung yung mga Pilipino sa Espanya, gusto lang nilang tugunan yung kanilang interes at iwanan yung ilan sa mga bagay na talagang magsusulong doon sa kabutihan ng bayan.
Hmm.
Kasi marami sa mga ilustrado na nasa Espanya, alam naman natin ay naging um, pasaway din.
Mm-hmm.
No? Hindi sila kagaya ni Rizal na talagang nagpakahenyo sa kanyang uh, larangan, seryoso sa pag-aaral at alamin ang kultura ng bayang iyon upang maggamit sa bayan sa Pilipinas.
And that sets him apart from the other ilustrados. Kasi yung ibang ilustrado, parang nagpakasasa na rin sila dun sa mga ideya ng pagiging Western. At ang marami sa Pilipino, ganun din. Ang ginhawa ay matatagpuan sa labas. Pero si Rizal, hindi dito.
Hindi dito.
Pero si Rizal, dahil nga sa napolitika siya, mas lalo siyang bumalik sa bayan. At tinatag niya yung La Liga Filipina para pagkaisahin ng mga Pilipino, ipatupad ang reforma that nationhood begins in the grassroots sa ating mga sarili.
Aside from politics, ano pa yung mga hindi natin alam sa ating uh, pambansang uh, bayani?
Actually, I wanted to latch on also to what Xiao said earlier, no, yung na si Rizal applied himself uh, in different areas, no, and was excellent in those areas, no. Uh, one of the stories I learned about Rizal, trivia, na natutunan ko actually in collaboration with these teachers and through Heroes Square, no, was uh, about the young Rizal.
Hmm.
No? Uh, one of the excerpts in one of the sites of Heroes Square is at the old Ateneo site, no? Uh, and our kids who join the tours get to experience to talk to young Rizal, no, and ask him questions about what was your youth like, what was it like to study in school, no? And what they experienced, what I experienced, and what I learned about Rizal is that Rizal was like many of us. He had the same experiences and he was extraordinary, but by being ordinary also.
Hmm.
No?
Hmm.
Um, siguro yung trivia na That, that is important to me or that I can latch onto was that, uh, Rizal was not perfect. No, when one of the trivia that I found out is when Rizal entered the Ateneo de Municipal, uh, he actually was not, uh, well-versed in speaking Spanish.
Fluent. Spanish.
Oo. So, yung first two quarters niya dun sa...
Nahirapan siya.
Oh, nahirapan siya. So, hindi siya parating nag-honors.
Pero nag-aral siya.
Pero nag-aral siya. And I think that's, that's where, that's where we see that there's actually a trait of heroism, even in just being a student, where you can be persevere, have perseverance and strive towards excellence, even if at the onset hindi ka magaling. No? So, hin-, um, maraming themes kasi ang lumalabas, uh, at values na gusto namin i-promote sa Heroes Square at each site. And one of the values that is close to my heart, uh, is that particular site of the Young Rizal, where, uh, heroes are not born.
Mm. They are made.
Uh, heroes actually made or created, no? And we create them.
But the, bot-, the bottom line, if heroes are not born, and you're an author of Rizal, sa nakikita natin sa ating mga kababat-, mga kabataan ngayon, is there any semblance na nakikita natin that somehow, because of what parents may teach at home and the experiences they have in their environment, that somehow they begin to realize that there's something good about what Rizal was then, which they could be if they only tried? Ano sa tingin mo?
Sa tingin ko, sir, yung isa sa mga bagay na nakaligtaan natin kay Rizal, alam ni Rizal sa kanyang pagkatao na dumating siya sa punto na mahina siya.
Hmm.
Lumaki siya na hindi naman ganun kalakas ang katawan niya. Pero noong nalaman niya na mahina yung katawan niya, sinubukan niya na palakasin ito. Alam niya at inaral niya yung kanyang pagkatao at kakulangan. At mula doon sa kakulangan na yon, binuo niya yung kanyang sarili upang sa gayon ay, um, mas maging perpekto pa siya o kumbaga mas, mas lalong lumagwa o lumaki yung kanyang talento. Uh, sususugan ko lang yung sinabi ni Sir kanina, no? Um, yun nga yung isa sa mga unang karanasan niya ay nasa bahay, no? Um, isa sa karanasan niya yung nasa Biñan siya, na marami sa mga kaklase niya binubuli siya. At anong ginawa niya, um, para lamang, no, na tapatan ito at ayaw din niya kasi na inaapi siya, uh, pinalakas niya yung kanyang katawan at nagulat yung isang, um, kaklase niya na tila mas malaki, no? Mas malaki, mas, uh, maskulado, na natalo po niya sa wrestling.
At kaya niya. Hmm.
No, so simula nun yung mga kabataan o kaklase niya, hinangaan din siya. Dahil una, um, nakakatulong si Rizal bilang maging isang ehemplo na wag na wag kang, wag mong mamaliitin yung sarili mo, bagkus alamin mo yung kahinaan mo at subukan mong palakihin yung sarili mo at maging dakila. At malamang yun po yung nakakaligtaan ng karamihan sa mga Pilipino na una, kilalanin natin yung sarili natin at wag tayong laging mahina ako kasi la, yung ako po Pilipino, maano lang po ako, uh, karpentero lang po ako, di ba?
<laughs>
Mula doon sa mga maliliit na bagay na yon, palaguin natin yung sarili natin, gawin natin perfect, ekselente yung ating mga uh,
Kulang sa tiwala sa sarili. Yun ba?
Ah, uh, oo, kulang sa tiwala kasi kailangan Bilang mga Pilipino, nagtitiwala tayo sa pagka-Pilipino natin. Eh sa lahat ng nakikita natin sa balita na lahat ay negatibo tungkol sa ating mga Pilipino, na Pilipino ay kriminal, Pilipino ay corrupt, Pilipino ay mahirap, Pilipino, yun, yung pagsisisihan. Tama yun eh. Um, kailangan siguro, ako gusto ko yung kwento ni Rizal sa Dapitan eh. Kasi ito yung tao na bagamat siya'y may reklamo tungkol sa Espanya, hindi siya naghintay na kumilos ang Espanya.
Kumilos siya.
Oo, siya mismo ang kumilos. Kasi ito yung isang hindi masyadong nalalaman ng tao. Si Jose Rizal talaga, isa sa pinakasikat o ang pinakasikat na lotto winner, no, sa Pilipinas. That is parang sweepstakes yan. Bumili sila ng ticket tatlo, nine seven three six, nanalo ng second prize, twenty thousand pesos. Tatlo sila.
Anong ginawa niya sa pera?
Eh, six thousand two hundred yung kanyang ano, share. Yung four thousand doon, ibinili niya ng about sixty to seventy hectare land sa Talisay, yung Talisay na tinatawag sa Dapitan.
Mm.
At doon, para siyang one-man N G O. So again, pinapakita natin na, oh, may kahinaan din, meron palang bisyo si Rizal. Hindi siya naninigarilyo, hindi siya nag-umiinom, pero ma- mahilig siyang magsugal kahit nung estudyante siya sa Madrid. But anyway, what happened was, yung perang, <laughs> di ba, parang tayo lang siya eh. Pero ang perang, gina- yung, yung ginamit niya yung pera paano?
Oh.
Gumawa siya ng bahay niya, forty pesos dati. Gumawa siya ng ospital na maliit para sa mga patients sa mata. Gumawa siya ng eskwelahan na libre. Nagpatayo siya ng dam. Ah, siya ay nag-business.
Mm.
Nag-business siya ng, ng kopra, ng, ng, ay, na, ng, sorry, ng, ng kakao, ng, ng isda at ng, ng, ano, ng abaka. No, nag-business siya. Ginawa niya ng, ginawa niyang kooperatiba ang buong Dapitan. Malungkot ang Dapitan nung dumating siya, eighteen ninety-two. Nung eighteen ninety-six, nalungkot ang Dapitan kasi pinaunlad, pinaunlad niya ito.
Nung nawala siya. Pero natuto sila.
Natuto sila. At di ba, nagloloto siya pero ginamit niya sa mabuti.
Okay, we'll continue with People, Politics, and Power with Rizal in All of Us as we pause for these reminders. We'll be back.
From the corridors of power and politics, the burning issue.